Guys, uh, panotice naman please. Ito po ba ay tagbak? Ito po oh. Nakuha ko to doon sa bakanteng lote nung kapitbahay ko. Eh, papatayuan na nila ng bahay. Eh, sa amin kasi, panaon ang tawag nito eh. Yung nagbubunga siya doon, yung parang muso-puso. Pero hindi ako sure kung ito yun eh. O ito ba yung bagang o tagbak, bagang sa amin. Ang, ang panaon sa amin guys, ah, nagbubunga siya dito ng kulay pula. Tapos pag hinog yun matamis. Ang tawag sa Bicol nun, uh, muso-puso yata. Pero sa amin panaon ang tawag nun. Pero hindi ko alam kung yung tagbak o panaon o muso-puso ay iisa. Hindi ko alam kung ito yun. So ito po yung kanyang dahon. Ito po yung dahon niya. Please guys, panotice naman kung ito nga ba'y tagbak, muso-puso o panaon. Yan. Ito po yung kanyang dahon. Kasi ang tagbak, nagbubunga siya dito sa taas ng uh, bunga. Tapos pag hinog, matamis. Uh, matamis na maasim-asim. Pero pagkahilaw, wala siyang, uh, wala siyang lasa. Pero ang panaon, nagbubunga siya doon sa ilalim na parang puso kulay pula, pag nahihinog matamis din. Ang tagbak naman nga, yung, yun nga yung nagbubunga dito ng maasim, matamis-tamis. Pero dito sa baba, sa ilalim, nagbubunga din siya doon sa ilalim ng maaasim, kumpul-kumpul na maaasim, na manamis-namis maasim din pagkahinog na. Yun ang bagang sa amin. Hindi ko alam kung ito nga yun. Kaya please, I need your help. Panotice nga po kung ito nga po ba'y muso-puso, tagbak o whatever. Kasi hindi ko siya, ano, dahil bata pa ako nung umalis ako sa amin eh. Sa, sa Waray sa amin, ang tawag doon is panaon. Hindi ko alam kung anong tawag sa iba. So ito po yun guys. Pakikilala naman please, panotice naman kung ito ba'y panaon o hindi ko alam kung iisa ba ang panaon o tagbak. Actually, napanood ko to sa kay Best T V at saka doon sa isa pang vlogger na uh, nagpapaliwanag nito.
Hindi ko alam kung ito nga yun guys. Ito po yung sibol niya. Ayan oh. Ayan yung puno niya guys. Kasi mataba, mataba kasi yung lupa dito guys eh. Ayan, tignan natin ha. Tanggalin natin to. Okay. So ito yung puno niya guys. Akala ko nga mamamatay na siya nung nilipat ko dito, pero nabuhay pala. Madali lang pala siyang mabuhay guys. Sana mag mamunga siya guys, na sana siya yung panaon. Whatever. So yun guys. Pakikilala naman sila guys kung ano ito. Kasi gusto ko talagang makatikim ulit ng prutas na yun guys. Kasi nung bata pa kami, pag dumudumi kami sa likod bahay guys. Tumutubo kasi yun sa likod bahay namin guys. Ang dami-daming bunga doon sa baba guys. Kinakain namin. Pero yung iba, galing din siguro yun sa dumi namin guys. <laughs> Tumubo. Kasi ang dami-dami nga. So ito po yun guys ha. Pakinotice naman guys kung tagbak ba ito guys o ano. Ayan.